What's up, what's up? Magandang hapon mga aports. Pag-uusapan natin ngayon is uh, ano, ano ba nagustuhan ko dito sa... Teka lang nga, wala pala akong gas. Magpapagas muna ako. Doon na ako magpapagas. Yung bago ko umpisahan tong ano na to, itong vlog natin is uh, gusto ko munang uh, pasalamatan yung Imprint Custom sa paggawa ng riding jersey, riding jersey ko. Customized para lang sa, sa atin. Yon, maraming maraming salamat Imprint Customs. Yon, anyways, uh, balik tayo. Uh, ano bang topic natin ngayon? Uh, since itong Duke three ninety is uh, two months na sa akin, eh, isi-share ko sa inyo kung ano yung mga, ano ba yung mga gusto ko dito, tsaka yung ayaw ko sa kanya. Teka, magpapagas muna ako bago tayo tumuloy. Okay lang. Mm. Thank you. Ito, ihulog natin sa Christmas box. <laughs> Eh, malapit na ang Pasko. Ayan. Baka may gusto kayong batiin. Ayan. Oo. Ito, Ron Speed Moto. Makikita kayo dito. I-upload ko ito mamayang gabi. Agad ha. Huwag niyo kalimutan. Wala pa ako sticker eh. Nagpapagawa pa ako eh. Sige. Merry Christmas. Thank you. Ay, ito pala yung exit. Ayun. Ayun nga. Lumabas na yung service. Kailangan na natin magpa-change oil. So, current mileage niya is eleven thousand seven hundred. Na. Tuloy tayo sa ano natin. Tuloy tayo sa pinag-uusapan natin. Kung in two months na nasa akin to, um, ano nga pala? Ay, ala, nahulog yung gloves ko po. Yari. Ooh, tuloy nun ah. Parang dito. Ayun! Nandito lang pala. Akala ko nahulog. Yun. Ayos. So, hindi na ako babalik dun sa Petron. Dediretso na tayo dun. Ano, na, ano ako dun ah. Akala ko nahulog. Eto na. Totoo na to. Tutuloy na talaga tayo. Siyempre, dun muna tayo sa mga ano. Dun tayo sa nagustuhan ko sa motor na to.
Sa loob ng dalawang buwan, ano yung mga gusto ko sa kanya, ano yung mga ayaw ko sa kanya. Ito, real talk lang to ha. Sana makatulong to sa mga bibili rin ng Duke three ninety. Ito, personal experience ko lang to dito sa motor na to. Unang-una, syempre, nagustuhan ko sa Duke three ninety is yung design. Syempre, kita nyo naman, yung nagpagas ako, nagandaan din sila sa motor. Na-appreciate nila yung motor. Kaya, ayun yung pinaka una ko nagustuhan sa motor na to. Syempre, pag bibili ka ng motor, marami ka naman din kinukonsider eh, di ba? Syempre, kung may budget ka rin naman or kung ano, syempre pipili mo yung maganda na, di ba? Wala nang halong ano yan. Wala nang halong bolahan yan. Syempre, gusto naman nating mga riders is yung magandang motor. Yeah. Itong Duke, ay, umuulan. Itong Duke three ninety is, uh, ano siya, uh, turn head. Ano ang tawag dito? Basta, ano siya, lagi siyang nililingon sa kalsada. Syempre maganda yung Duke three ninety. Uh, maganda yung design ng K T M. So yun yung una kong nagustuhan sa kanya. Pangalawa ko nagustuhan sa kanya is technology. Sa mga four hundred c c na na-try ko na iba, K T M yung para sa akin, walang halong bias. K T M lang yung nakitaan ko sa mga four hundred c c. Ewan ko kung meron pang iba dyan. Baka hindi ko lang natatry, pero isipin mo naman sa four hundred c c mo, meron kang ganitong technology. L E D na colored panel na gauge. Diba? Not bad. Siyempre, maganda yan eh. Dagdag sa design ng motor yan, and hindi lang sa design. Isipin mo, meron ng date, battery, pwede mo i-connect yung phone mo. Pag may tumatawag, pwede mong malalaman mo kung sino yung tumatawag. Ayan, papakita ko sa inyo. Pag may tumatawag, ma-alert ka. Lalo siguro kung emergency, pwede ka huminto. Siyempre, alam naman natin na ano eh, na bawal sumagot ng call habang nagda-drive. Siyempre, safety natin yan at safety nung mga kasama natin sa kalsada. Tapos na tayo sa technology. Pangatlo, napakagaan niya. Mga aports, promise. Medyo traffic pala dito. Eh, babalik na lang tayo dun sa Daang Hari. So ayun, mabalik nga tayo sa ano na yan, sa pinag-uusapan natin. Isa sa nagustuhan ko sa kanya din dito is ang gaan niya. Sobrang gaan niya dalhin. Walang halong biro. Ah, wag na natin pangalanan yung ibang four hundred na yung talagang na-try ko na iba is mabigat. Ito ang gaan niya. Ang gaan niya kahit hindi siya tumatakbo, mas magaan siya lalo na pag tumatakbo. Example, nasa nakapark ka tapos yung kalsada is parang nakapaganyan, yung parang pababa. Ang dali niya lang hatakin. Hindi siya ganun kabigat for four hundred c c ah. Pangapat na nagustuhan ko dito is Ay, ako, yung ulan, nakakainis. Wrong timing naman, masyado. Yung pangapat is yung power. Although single c ah, although single cylinder ang Duke three ninety, pero ibibigay niya naman sa'yo yung torque. Yung torque, yung pagka-aggressive nitong bike. Sobrang aggressive niya talaga, promise. Di ako nagbibiro. Kung galing kang ano, kung galing kang underbone, mga one hundred fifty c c or one hundred fifty c c ganyan, scooter or kahit anong brand, basta underbone, tas bigla kang sasampa dito. Promise, ma- magugulat ka sa power niya. Ang traffic nga. Feeling ko babalik na lang talaga ako. Kasi hindi masaya mag-vlog sa traffic. <laughs> Ang dali niya iliko-liko. Isa yan sa mga gusto ko. Pero maghanap muna tayo ng U-turn. Tayo ay mag-U-turn. Pabalik. At hindi masaya bumiyahe dito. Itong Duke three ninety na to is kaya makipagsabayan sa mga higher C C. Huwag lang sa top speed. Kung normal na biyahe, yung paganyan-ganyan, hindi kayo maiwan neto. Dahil ang lakas ng power niya sa una, first gear, second gear, third gear. Pero pag pumatong na ng mga fourth gear o ay, mga fifth gear is nawawala na yung power niya. Di naman nawawala. Siyempre, single cylinder lang, huwag tayo mag-expect na sobrang tuli naman talaga nito. Di ba? Siyempre, given naman yan eh. Eh kung gusto mo talaga na sobrang tulin, yung sobrang bilis, eh di mag one thousand c c ka. one thousand c c! Yun, mag one thousand c c ka kung gusto mo talaga ng mala, mala-jet sa bilis. Hindi, yun. Anyway, ayun, yung pang-apat na nagustuhan ko sa kanya, yung power niya, yung torque niya, yung gigil niya, hindi ka bibiguin. Promise yan. Sa mga nagpaplano na kumuha ng Duke three ninety, pwede ba siyang gawing daily bike? Pamasok sa trabaho, pamasok sa school, pamasok sa... Ewan ko kung saan kayo papasok. Yes, oo, guaranteed. Pwedeng pwede siya ipang araw-araw. Fuel consumption. Sa akin, tipid mode is, uh, kung yung normal na takbuhan lang, nakakaku-, nakukuha ko ng mga, siguro mga twenty-six to twenty-eight kilometers per liter. Mga ganun, K P L. Sobrang tipid nun ha. Let's say, one, ano, isang litro from Imus to Tagaytay. Kasi parang thirty kilometers yung from Imus to Tagaytay. Isipin nyo, one liter, magkano per liter? Nasa forty-eight pesos, depende sa rating. Ayan oh, sa Shell. Speaking. Shout out Shell. <laughs> Tipid siya kung ipapang araw-araw nyo pa kesa kung sasakay kayo ng jeep, van, di ba? So kung ipapanggas nyo siya ng full tank. So ang full tank nito is nasa five hundred. Tapos may reserve pa siya. Eh, total is thirteen point seven uh, liters. Ang ganon. Eh pwedeng pwede siya ipang araw-araw. Ay, daan sa gilid. Yon. Yun yung panglimang nagustuhan ko sa kanya. Pwede siyang gawing daily bike. Sa mga gusto kumuha ng Duke three ninety as their first bike, ang dali niya isingit-singit. Kung napanood niyo yung review ko nito sa yung last vlog ko, hindi naman last vlog, yung last last vlog, yung Duke three ninety. Kung di nyo pa napapanood, panoorin nyo na mga ports. Makakatulong sa inyo yun. Kung nagmamadali kayo, ya, papasok ng trabaho or may ride kayo, sobrang dali niya i-maneuver sa mga traffic. As big bike, ah, madali, madali siya. Eh, yun yung isa sa mga nagustuhan ko rito. Woo! Okay, balik tayo sa sa mga ayaw ko naman sa dito sa Duke three ninety. Ito, honest, nagiging honest lang ako. Para sa mga may planong bumili, eh yun yung, ito yung honest review ko sa bike ko. Two months na siya sa akin ngayon. Unang-una, ano nga ayaw ko sa bike na to? Yung init niya sa makina, engine heat niya. Promise, ang init niya sa legs, sa mga ganto. Lalo kapag ka, lalo kapag natatraffic, na-stuck ka talaga sa traffic, eh, tapos hindi ka makalusot. Yung talagang heavy traffic, tapos tanghaling tapat, mga twelve P M, one P M, two P M, blah blah blah. Yun. <clears throat> Ang init niya. Ang init niya sa legs, hindi nakakatuwa. <laughs> Promise. Hindi nakakatuwa yung init na itong Duke na to. Pero na-improve na siya. Kasi yung version one is yung init niya is pag ganito, papunta sa legs nyo, pataas. Pero itong version two na-improve na. Tapos sabi nung iba sa version one may nag-overheat daw ng mga cases. Mga ganon. May mga kaso na nag-overheat yung motor. So far dito sa Duke three ninety na version two natin is hindi pa ako nakaka-encounter ng overheat. Ilang beses ko na siya na long ride. Malalayo na rin yung napuntahan ko kasama tong motor na to. Wala pa ako nagiging major problem sa kanya. Or kahit minor problem, wala pa naman ako na-encounter. Yun yung isang ayaw ko sa kanya. Engine heat, ang init niya. Pangalawa, Ito, yun nga, sabi ko, nagiging honest lang ako. Pangalawa is maintenance. Yes, totoo po yun. Ah, kung magki-K T M Duke three ninety kayo, mm, medyo ano po siya, ah, mga aports, medyo, medyo may, medyo masakit sa bulsa. Hindi ko alam ha, kasi ako nasasakit, masakit sa bulsa eh, para sa akin eh. Kung ready ka naman, eh, kung may, may budget ka rin naman talaga, eh, go ka na sa Duke three ninety. So ayun, ayun yung pangalawang ayaw ko sa, ayaw ko dito. Yung maintenance niya, medyo ano siya, high maintenance. Pero given naman eh. Itong K T M is a European bike, premium bike, um, head turner. So, bakit ka, hindi ako nagsisising kinuha ko to, kahit medyo masakit siya sa maintenance. So, pangatlo, meron pa ba? Parang wala naman eh. Parang lahat, parang overall gusto ko yung motor eh. <laughs> Eh, yung pagiging single cylinder niya eh, wala namang kaso sa akin yun. Although, kung mag-e-expect ka na tunog big bike talaga tong Duke, semi lang. Kasi single cylinder siya. Hindi siya tulad ng mga, yung mga parallel twin na dual cylinder na talagang macho yung tunog, yung dumadagungdong, yung tug, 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 tug. Hindi, hindi siya ganun. Pero paparinig ko sa inyo mamaya pagdating dun sa ano, pag-park ko. So ayun, balik tayo. Kahit traffic, magkikwentuhan lang muna tayo. Ewan ko pangilan, pangilan ko na ba yung nasabi ko, pangalawa o pangatlo? Pangatlo ang ayaw ko sa Duke na to is etong yung L C, etong ano niya, etong panel gauge niya is yung stock ah, merong butas, hindi naman butas, parang hindi siya totally sealed. Pag umuulan or nililinisan or mababasa, eh pinapasok siya ng tubig dito sa mga itong, itong mga side na to. Sa ganyan. Eh, eh yun yung isa sa mga hindi ko nagustuhan nung nakuha ko tong motor na to. Kasi, bakit? Siyempre, pag pinasok ng tubig, masusunog yung screen. Pero ginawa ng paraan, salamat sa ano natin, sa personal tropa mechanic na si Ipis, Ipis Works, uh, ginawa niya ng paraan, nilagyan niya ng, ang tawag dito, nakalimutan ko, basta parang nilagyan niya ng glue. <laughs> Nakalimutan ko kung ano yung eksaktong tawag dito sa nilagay niya. Shout out kay Ipis Man, ang tropa kong uh, sobrang bait.
<laughs> Yan, siya nag-ano nito. Siya nag-change oil, siya nagme-maintain nitong motor natin. Solid ano natin yan, solid tropa yan. Siya shoutout din sa mga tropa ko doon sa E P's Works. Ayun yung isa sa mga ano, balik tayo anyway. Ayun yung sa mga isa sa mga hindi ko nagustuhan. Yung stock niya, pinapasok ng tubig. So payo ko lang sa mga kukuha or sa may meron na kung ano, lagyan nyo na. Dahil hindi biro ang presyo nitong gauge na to. Sigurado ko colored digital, di siya biro. Huwag nyo na antayin masunog, lagyan nyo na nung remedyo. Ito, nagiging honest lang ako dito sa ano na to, sa review ko dito sa motor ko since eh, two months na rin naman to sa atin. So ayun mga aports, ah, parang yun lang, shinare ko lang sa inyo kung ano yung nagustuhan ko dito sa motor na to at sa kung ano yung hindi ko nagustuhan sa kanya. Overall, I love this bike. This is my first big bike mga aports, Duke three ninety na version two. Although uh, second hand ko lang siya nakuha. Nakuha ko siya is eight thousand five hundred kilometer yung tinakbo in two years ha. Kasi version two to eh. Ito yung twenty eighteen na version. eight thousand five hundred, hindi siya, hindi siya gamit na gamit. Yan, shoutout din kay Sir Patrick Villaseran sa nakuhaan ko. Uh, alagang-alaga tong motor na to. Wala ko naging, um, sa ngayon, wala pa ako nagiging major problem sa kanya. Puro ano lang, puro minor minor lang. Eh minsan given naman yan sa second hand. So ayun yung personal bike review ko dito sa Duke three ninety na to. Honest review ha. Honest review mga ports. Sana makatulong sa inyo yun. Sana makatulong sa inyo itong honest review ko sa ano na to, sa motor na to. Pahabol ko lang pala. Isa sa mga ayaw ko sa motor na to eh sobrang ganda niya eh. <laughs> De, biro lang. Sobrang ganda niya. Sobrang unique nung design niya. Sobrang unique niya sa kalsada. Alam yan ng mga K T M owners na no to bra, ano tayo, no to brand wars or ano, lahat tayo peace, lahat ng motor, lahat ng motor maganda, lahat ng motor natin ay maganda sa paningin natin. Yeah, maganda sa paningin natin, lalo na syempre kung ikaw nang may-ari. Kahit anong motor pa yan, lahat ng motor maganda. Ito sa akin, sinasabi ko lang din na itong K T M is sobrang ganda. Kung design lang din ang pag-uusapan, eh panalong panalo talaga tong K T M. So sa mga nagpaplanong kumuha, may Duke three ninety version two na, ay may, may Duke three ninety twenty twenty na yata. Hindi kayo magsisisi for, for the price of two hundred eighty-nine thousand.
Expressway legal, pogi, tipid sa kals-, tipid sa kalsada, <laughs> tipid sa gas, pwede pang daily bike, head turner. Siyempre, ang importante doon, pinaka-importante sa lahat, masaya ka sa motor mo. Sulit na sulit ang two hundred eighty-nine thousand mo. Brand new price po yan. So siguro dito ko na lang tatapusin tong ating vlog. Sana nakatulong sa inyo yung mga pinagsasabi ko. Sana, ah, sa mga nagpaplano, sana makatulong. Kung may plano kang bumili ng Duke three ninety at pasok sa panlasa mo yung mga sinabi ko, huwag ka na magdalawang isip, aports. Bumili ka na, kumuha ka na as your first big bike. Ah, pwedeng pwede siya sa mga beginner. Pero hindi siya pwede sa yung talagang beginner na walang experience sa pagmumotor, ah. Yung mga galing underbone, pwedeng pwede yan. Promise yan. Hindi kayo magsisisi na kinuha nyo tong ano na to, na kukunin nyo yung Duke three ninety version two. So yun, dito ko na lang siguro tatapusin tong vlog na to. Ah, maraming salamat sa mga tumapos ng vlog na to. Sana makatulong din sa inyo. Yun, sana makatulong sa inyo yung mga pinagsasabi ko. Huwag nyo kalimutan mag like, share, and subscribe mga aports. Maraming maraming salamat. Ride safe sa lahat. Ingat kayong lahat. Bye-bye. Peace.